Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Kusog kaayo. Oh my God.
Kitang-kita sa video na kuha sa isang hotel sa Tagum City, Davao del Norte, ang malalakas na pagyanig at pagtumba ng mga upuan at iba pang kagamitan dahil sa magnitude 7.4 na lindol na naitala sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ang ilang mga guests sa naturang hotel halos hindi na makatayo at hindi na makaalis sa kanilang kinaroroonan. Isang ina ang nasawi at higit 500 pamilya o higit 2,000 individual ang apektado sa trahedya. Walang makapagsasabi kung kailan mamiminsala ang isang lindol, kaya naman narito ang ilang paalala kung ano-ano ang mga pag-iingat na dapat gawin kung nagaganap ang isang lindol. Ayon sa Office of Civil Defense, kung nasa loob ng isang establishmento, manatiling kalmado at gawin ng duck, cover and hold. Yumuko at magtago sa ilalim ng matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Manatiling alerto sa mga banta ng panganib sa iyong paligid. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaaring mahulog. Kung ikaw naman ay nasa labas, lumayo sa mga gusali, puno, poste at lugar na may panganib na pagguho ng lupa. Pumunta sa isang open area. At kapag nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas na.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this. MBC Network Weather News.